Maganda nga yung maraming ugat eh.
Alright! There you go. So, next na, okay, ito naman yung ating gagawin ngayon. Hindi pa yan nakakagabit, guys. So, ayan, nilagay ko lang. So, I hope na tama yung gagawin kong proseso kung na ganito. Kaya ko siya, ito yung pinili ko dahil ito naka-elevate. Dahil sobrang naka-arc yung ano ko dito, yung ilalim ng paa ko. So, ito, tamang-tama siya, sakto dito. So, ayan yung gagawin natin. Kailangan ganyan na ganyan din yung itsura niya, ha? Pag nabuo. Okay? <laughs> So, ngayon, sisimulan natin dito sa kanan. Okay. All you have to do is tanggalin lang yung yun. Mahirap lang pala. Mahaba na nga kuko natin, Mare. Bakit ganun? Ang hirap ang tanggalin. Tulungan mo kaya ako, Mare.
No. <laughs> Bro.
<laughs> Mare.
No.
Ayan.
Nakahili ko yung mga heels.
Ayan. <laughs> There you go, Mare.
Mm.
Okay. So, ngayon, ganito yung gagawin na.
Sana dumikit ang kamay niya.
Ayan. Dumidikit yung ano, balahibo, nak.
Oh no, dumikit!
Tulungan mo ako, dali.
Okay, bakit?
Iangat mo muna si balahibo.
Alin? Okay, <laughs> yan.
Ayan, ganito muna. Ayan. Okay, <laughs> tinanggal ko muna si balahibo.
Gusto niyo ba ng feet pics?
Huwag ka dyan. Nakikita yung ano mo. Huwag ka dyan.
Ah, dito ako.
Dito ka sa kabilang side. Yan. Okay.
<laughs> Ano to?
Okay. Ito na tayo, guys. Ito, guys, di pwede magkamali dito. <laughs> Dahil pag nagkamali ka, wala na, yun na yun, that's it. Ay, pusang gala.
<laughs> Ako maglagay.
<laughs> Hindi, anak ko. Delikado yung gusto mong mangyari.
Dumikit sa'yo. <gasps> No going back.
There's no turn.
Wait!
Ako na bahala, wag mong galawin yan.
<laughs>
Kasi hindi pa siya naka, ano, fix.
Oh, serum. Ay, gusto ko ng serum, oh.
Okay. So, ayan na guys. Nalagay ko na siya. This is the first time. <laughs>
First time.
I'm gonna see.
Bigyan mo nga ako serum bottle.
Ayan na. Okay guys, ito na, nalagay na natin siya.
I want a serum bottle.
There you go. So ngayon, pag inu, inu sinuot ko na siya, medyo elevated na dito. Hindi na masyadong pa-flat yung, ay, yung flat ng ano ko, yung curve ng paa ko. So ayan, may ganyan na siya.
Look!
So ganon lang, ulitin ko lang din dito sa kabilang side na to. Okay? Ito yan, oh. Aalisin mo siya kasi may film na ganito. So ito yun. Di ko alam kung tama yung nilagay kong side. Pero mukhang tama naman kasi ito yung para sa hinlalaki, tapos ito yung para doon sa mga sumusunod.
We.
Okay. So, ayan. May kontrabida dito sa tabi ko. Lumayas ka dito.
<laughs> Ano ba?
<laughs>
We're
Okay.
Sana ma-copyright. <laughs>
Okay. Feeling ko naman sakto na to dito. Asog ko lang ng konti kasi medyo ano siya. Hindi ko pa siya sinisagad ng dikit kasi hindi mo na yan mababakbak pag din, ano mo na. Pag dinikit mo na siya. Wait. Hirap pa. Okay, sana tama yung ginawa natin. There. Okay, guys. At least pag suot mo siya, hindi kasi makikita to. Dapat di siya nakikita. Nandun lang talaga sa, sa loob.
Hmm.
Okay. So, yun lang. Nalagay na natin. O, oh, di ba? Ang perfect na ba?
Yay!
Ayan. Pag sinuot mo na siya ngayon, hindi na masyadong naka-arc yung paa mo.
Pero gagamitin mo pang model.
Titingnan ko to kung magagamit. Suot ko. Okay. So, next na tayo. Next pair na tayo. Tapos na tayo dito. Diyan na yan.
Mm.
Next na tayo. Dito.
Sequins.
Okay. Try natin tong isa. Ay, yung isa muna. Ito muna tayo sa mga ganito.
Bakit?
Ito kasi, meron akong gustong gawin dito. Ito naman, namili ako kung ano yung dapat ko bang ilagay. Yung isa yung kanina, ibang design yun. Ito naman, ganito siya. So, try natin naman to para dito. Okay, kasi dahil nga heels din siya, pointed. So, medyo lagyan natin siya ng ganyan dito. So, ganyan na magiging itsura niyan pag dinikit natin. Okay? So, ayan. I know medyo may pagka-awkward, pero pag suot naman, hindi naman natitingnan. May nakakabit ba dyan sa paa mo? Ganun. Hindi naman titingnan, di ba?
Oo.
So, ayan lang. Okay. Tanggalin natin to. There. Alam niyo dati, alam ko mali-mali yung <laughs> ginagawa ko.
<laughs>
Mali-mali yung dinidikit ko. Hindi ko ta alam yung tamang kung saan siya ididikit. Kung ano ba yung uunahin. Hanggang sa, hanggang sa natutututo na lang din ako maglagay.
Ngayon. Bro.
Okay. So, ito dapat nakasakto siya.
Oy! Hindi siya nakasakto.
Ganyan.
Oy!
Nakaganyan talaga yan. Kasi ito yung arc.
Ah.
Tapos ito yung paa. Ayan o. Oh. Hahanapin mo yung pinaka-arc niya.
Hmm.
There. Okay na. O, subukan mo na.
<laughs>
Para malaman mo.
Next na tayo. Mabilis na, di ba? Pag nasusum-, na-testing na natin, mabilis na siya. Ito na tayo sa susunod.
Wow.
Okay ba? Effective, di ba?
Yes.
Tapos lalagyan ko pa yung likod niyan. Para, ano siya, hindi siya masakit. Oy!
Uy.
Anong ginagawa mo?
<laughs> Nagalaw lang.
Ang hirap naman hanapin na to.
Squishy.
Napiprevent pa niya para hindi dumulas yung paa mo.
Oh.
Yan yung, ano yan. Okay. Next na tayo. Ito na.
Ano kaya amoy niyan pag matagal na?
Wala. Wala namang amoy yan eh.
<laughs> Magyayelo kaya?
Mm, oo, yung iba nag-yel, nagpabago yung kulay.
Bruh. Color changing.
Ito na siya.
<laughs>
<laughs> Naiiba yung kulay ng iba. Ang cute na to. Effective ba, nak? Na-feel mo?
Yeah. Yeah, it's squishy.
Yeah, okay. Next na tayo. Natapos na tayo ng dalawang pairs. Okay. Yan. Next. Asan na yung next natin?
Next.
This one naman. Okay. Ay, hindi pa tayo tapos dyan. Meron pa tayong ilalagay sa likod, remember?
Ano?
Yung ano, parang, yeah.
Ay, pampaltos.
Ito, naalala nyo to guys. Ito ilalagay natin sa likod. Ilalagay tayo.
Eh, paano to?
Lalagyan ko, hindi, hindi yan. Kasi ano siya, yeah, di, dito tayo. Yung apat na yan, lalagyan siguro natin. Ay, ito, talo, tatlo lang. Ito yung lalagyan natin guys, ito.
Ah.
Yung sinasabi ko sa inyo, ito yung lalagyan natin. Okay, ito yung lapanglagay natin.
Ang laki naman na to.
Kuha lang tayo na muna ng isa.
Ang laki na to.
Para siyang ano, alam mo yung kinakain na gummy.
<laughs> Gummy worms.
<laughs> Okay. Can you help me?
Ano?
Like that. Oh. Ay, yan. Okay. Sakto pa.
Okay, okay na. Di ba na-adjust to?
Mm-mm.
Ito?
Mm-mm. Hindi, wala yan eh.
Ano ba sa sabi mo, mm-mm.
Makikita mo sana. Yung iba. Oh, try mo na to. Oh, try it.
Ako pa talaga yung tester.
Nilagyan ko na. <laughs> So, isa naman, yung isa namang side. Ang cute talaga na to.
Ugh.
Effective ba?
Yes, malambot.
Hindi na siya masakit.
Hindi na. Ang lamig.
<laughs> Okay, next.
Rum diddy dum dum, rum diddy dum dum, rum diddy dum dum.
Ayan, anti-paltos. And at the same time, di siya mahuhubo kasi makapal na. Ano tawag doon? Ano na siya.
Ah, nga, di na nga nahuhubos sa akin.
<laughs> So, ayan, nilagyan na natin siya dito. Dito din, tsaka doon. May ku-, kumbaga parang cushion. <laughs> So, next na tayo.
Oh, next.
Dito na tayo. Okay?
Hindi naman ito mahigpit sa akin eh. Ay, hindi ito maluwag. Ang lalagay ko lang dito guys, dito sa likod. Kasi sakto lang yung size na to sa akin.
Mm.
Dahil nga ito, nahuhubo ito, lalagyan natin to. I-help mo ako. Wag!
<laughs>
Tulungan mo ako, oh. Hawakan mo to. Huwag mo naman pakabinat, lumalarga na nga eh. Ano ba yun? Nag-aaway ba sila? Sino ba yung kaaway nun?
Tapos, teka, tingnan ko nga.
Yan, nalagyan na natin. Tapos mamaya subukan ko, suotin ko siya kung ano yung ano resulta.
Wala naman ako nakikita. Oo, oh, wala akong nakikita.
Another one. Kasi yung size na to, kasya lang sa akin to. Ang ano na lang is yung likod lang. Dito. Guys, ayan o. Okay na, okay na. Tapos na siya. Bilis naman natin matapos na, di ba? So, ito naman, dahil nga sabi ko dapat medyo ano siya, mag, may, kailangan ko ng medyo para hindi nahuhubo-hubo sa akin. Kasi medyo ma-, parang maluwag eh.
Hmm.
Ito kaya.
Ay, gusto si Naruto.
Ha?
Ay, hindi. Hindi pala. Nasaan yung sofa?
Hindi kasi. Ha, hindi, isa, hindi naman pala kamo senaryo eh.
Hindi nandiyan si Naruto kanina eh.
Kanina?
Oo. Ba't di mo binabalik yung sofa dito?
I don't know. Pandito yata to eh. Okay. Siguro doon nga yun. <laughs> Pero isa, ito yata.
Hey, man.
Try natin to. Subukan natin to, ha? So, for this, ano naman, for these heels, ito na lang ilalagay natin. Kasi hindi naman siya masyadong mataas, ayan. So, hindi naman naka-curve. Ito lang yung talagang sumakto dun sa pinaka-ano ng, pinaka-ano ng heels natin. So, ayan. Hanggang dito, sakto lang siya, pati yung sa ano niya, yung design niya, okay. So, ayan, yan ang ilalagay natin dyan. Okay, tara, simulan na natin. Okay, all you have to do is tanggalin yung tape na to. Tinanggal ko na nga pala yung gloves ko kasi nakakasagabal lang siya. <laughs> Hindi siya na, ayan. Nilagyan ko sana ng gloves para medyo may pagka-aesthetic. Ito nga pala itsura guys kapag natanggal mo na yung film na white na yun. Okay. Papasok lang natin siya dito sa loob. My gosh, ang hirap niya. Kasi kailangan mo siyang isakto. Ay, dumidikit sa aking kamay.
Tama. Okay, tama na siya. Okay. So, ayun, nailagay na natin tong isa. Meron na siyang nakalagay. Ayan. Diba? Okay lang siya, hindi siya masyadong ano, kitang-kita. So, nilagyan ko lang siya nito kasi medyo hindi, hindi ganun ka, ano yung paa ko eh. Parang pangmalapad na pangmalaking paa, ganun. Yung size niya is size thirty-five. thirty-five na may paa ko. Siguro dapat mga thirty-four. Eh, wala kasing size thirty-four. Minsan kasi size thirty-four yung kinukuha ko. Dahil nga meron time na maliit yung malaki yung thirty-five. So, yun. There. Yan. Parang this one is better. Ah, sa, pareho lang naman pala. Galing, sakto. So, ayan. Nalagay ko na yon. And next naman lalagay natin is para dito naman. Lagyan natin siya ulit ng ganito. Okay. Dahil nga gusto ko, hindi siya nahuhubo. Ito kasi natatanggal eh. Kaya kailangan natin siya lagyan. Para siya talagang gummy, <laughs> gummy bear, no anak? And effective na to talaga.
Mm-mm.
Ang effective niya.
Gummy worm.
Sinukat ko na yung ano eh, yung nalagyan ko. Effective siya, hindi na nahuhugot. Yeah. So, all you have to do is follow this. Yan, para mailagay mo siya. Ganun lang siya, kadali ilagay. Mabilis lang ilagay and sobrang okay siya. Next naman, tapos na tayo dyan. So, dito na tayo. Ang galing na to. Kung gusto nyo din guys ng ganito, sabihin nyo lang sa akin. Tapos, ibibigay ko yung pinaka-link sa inyo dyan sa baba. Para, just in case na gusto nyo bumili, yun na lang pindutin nyo. Doon na kayo dadalhin. Huwag kayong mag-alala, wala naman ako dong ano, makukuhang komisyon. <laughs> Yeah, kasi hindi naman siya sa aking mga ano.
Erm.
Diba? Mer- doon kasi sa isa na yun, hindi siya nasasali eh. I don't know, but wala siyang ganun sa content creator. Kasi diba, nire-refer mo siya, yung ganun. Hanggang ngayon nga, hindi pa rin ako <coughs> ambassador ng ano na yan eh. <laughs> Ng online shop. Kahit isa, wala akong nako natatanggap sa kanila. Try ko na kayang ihinto na bumili doon. Doon muna ako sa ano, kung sino yung magbibigay sa atin. Diba? Oo, ayan na siya. Nalagyan ko na. Ayun. Ganun yung itsura niya pag meron na. Diba? At hindi ka na mag-worry na masasaktan ka dahil malambot siya. Ayun o. Tapos, and at the same time, hindi na siya basta-basta mahuhubo. Mahuhugot pala. Okay? So, next na tayo. Ito naman, last na to.
Ang cute na to. Gustong-gusto ko talaga yung design na to. Sobrang, sobrang ganda. Diba? For this naman, ang gagamitin natin is itong design na to. Saktong-sakto siya dun sa shape na to. Kasi pag ganyan siya, so ito yung ilalagay natin. Ayan oh guys, oh ganyan siya. Dito siya, ayan, dito siya tatama. Ganyan, diba? Saktong-sakto siya talaga. So ayan, tara, lagay na natin. Dito siya, ayan, ayan. Okay. May, nak, may pimple na naman ako sa baba.
Yeah.
Ko ba? In-injection na nga yun, tinanggal na yun eh, para hindi na tumubo eh. Meron naman doon sa kabilang side naman. Okay. So, ito na tayo. Like I said, dito mo lang siya itatama kung nasaan yung pinaka-ano niya. Like that. Subukan ko lang ha. Ganyan siya guys. And super effective niya. Ayan, nasuot na natin siya. Okay. Tapos, lalagyan ko naman ngayon itong likod para merong strap. Baba ko pa nga ng konti. Buti na lang na-adjust. Na-adjust naman siya guys kung gusto nyo pa ibaba ng konti. Para hindi siya masyadong nasa angat. Okay, gusto ko nakasakto siya dito. Ayun o, may shape kasi siya eh. Uh, kuhang-kuha niya yung shape ng shoes. So, dapat nakasunod doon. So, ayan, binago ko. This one is better. So, next part naman tayo. Ito lang siya. Ganun lang siya kadali guys ilagay. So, I hope na <laughs> meron, meron akong nai-help sa inyo sa mga namumroblema dyan kung kayo ay katulad ko na maliliit ang paa tapos minsan kahit na sakto naman yung size, yung ano naman size na binili mo, yung sa'yo talagang size ng paa mo, pero malaki pa rin. Or ano tawag doon? Or hindi kayo komportable na feeling nyo ay mahuhubo, mahuhugot. Ito. Ito lang yung susi. Madali lang naman siyang gamitin. Madali lang naman siya isuot. Ayan, ganyan. Okay, sakto. Saktong-sakto. Pwede mo lang siya iangat para, ayan, mag-fit siya. Tingnan natin kung pantay. Okay, so ayan, nasuot ko na siya. Nalagay na natin. Di naman siya halata. Maganda yung ano na to. Tapos ito naman, lalagyan natin to. Okay, subukan kong lagyan. Pwede kaya itong gupitin? Kasi parang mahaba siya eh. Subukan natin. Ito. Sasagad ko siya dito sa dulo.
Para, di ba? Ganito yan eh, guys. Ganyan, guys, yan. Okay. There. So, next naman, yung isa naman lagyan natin. Ang dami kong sobra kasi yung iba pang heels ko na nandun sa cabinet. May mga heels pa ako doon na hindi nagagamit. Na sobrang, ano, nakakatakot suotin. <laughs> Kasi ang taas. Yung isa ko kanina, natatakot nga ako nun. Taas-taas eh, no, anak?
Mm-mm.
Yung isa, yung sobrang taas. Ang ganda pa naman ng kulay nun. Ganda siya pagka mat, ano ka na. Hindi mo siya pwedeng suotin ng matagal ka nakatayo. Kasi magka, magka-cramps yung paa mo. There. Okay. So, that's it. Okay. Pakita ko na sa inyo ngayon isa-isa yung nilagyan natin. Ito, di ko pa ito nalalagyan eh. Susubukan ko na lang. Okay, ayan. Hinihilera ko lang. So, ito na yung nalagyan natin.